Po, tayo po ngayon ay mag-aadobo ng baboy, karneng baboy po. Ayan, naghiwa na rin po ako ng mga rekado natin. Mm, hindi pa po natin nababalatan ating patatas. Napanlako natin doon sa adobo. Sasangkutsa po muna natin itong baboy. Ayan, at naisaklang na po natin. Lalagyan po natin ng asin. Sasangkutsa po muna natin yan. Ayan, at nabalatan na din po natin yung ating patatas. Hindi ko na po naipakita. At update po sa ating sinasangkutsa. Ayan. Sinasangkutsa po natin yan. Ayan, at lumabas na po yung kanyang mantika. Ayan. Atin na pong isasangkutsa yan. Aba, tapos na po natin isangkutsa yan. Atin na pong igigisa. Ayan. Hindi ko na po lalagyan ng mantika. Lalagyan na po natin ating mga rekado. Sumasamayan na natin. May sarili naman po itong mantika. Ayan. Hindi na po kailangan lagyan ng mantika. May mantika na po siya. Ayan, sasama na po natin yung ano, karne. Ayan, igisa na po natin. Ayan. Nilalagyan po natin ng tubig. Papalambutin po muna natin ayan. Tatakpan po natin. Ayan, update po sa ating niluluto.
Lagyan na po natin ating patatas. Lagyan po natin ng toyo. Paminta. Haluin natin. Halo-halo. Hintayin lang po natin maluto yung patatas. At tatakpan po natin ulit. Ayan po ating luluto. Titingnan po natin patatas. Niluto na po yung patatas. Luto na. Malambot na yung patatas natin. Hmm. Ang gusto nga po nila ay may sabaw. Kaya may sabaw ang ginawa ko. Adobong may sabaw. Yung iba po ay adobong tuyo. Walang sabaw. Ito may sabaw. Para may pambago sa kanin. Ito natin adobo. Tikman natin. Lalagyan din po natin ng konting suka. Konti lang po. At yan po ay luto na. Panghuli po yung sukang ilagay. Luto na po. Yan po yung pambaon sa school at saka sa trabaho. Pambaon ng dalawa kong ng dalawa kong mahal sa buhay. Hmm. Sarap. Sarap po. Pambaon ng dalawa. Hmm, sarap. May sabaw-sabaw na kaunti.